Mainit na usap-usapan ngayon ang aktres na si Ria Atayde matapos siyang makunan ng video kung saan tila very evident na ang kanyang lumulobong baby bump. Ito ang first ever sighting kay Ria Atayde mula nung i-announce nila ni Zanjoe Marudo na engaged na sila nitong nakaraang Pebrero. Matatanda ang unang inispeculate ng batikang showbiz journalist na si Jobert Sucaldito na kaya daw magpapakasal ang dalawa ay dahil buntis na nga si Ria. Hindi nagkaroon ng traction ang balita niya noon. Pero ayon ngayon sa mga netizens ay tila malaki ang chance na totoo ito matapos mag-viral ang latest video na ito ni Ria Atayde. Kuha ang video kahapon lang sa birthday celebration ng haligi ng tahanan ng pamilya Atayde na si Art Atayde. Ayon sa mga fans ng dalawa, makikita na very baggy at tila parang isang maternity dress ang suot ni Ria at sobrang obvious daw talaga ang nakaumbok nitong tiyan na parang isang baby bump. Bukod pa dito ay kapansin-pansin din umano na present lang si Ria at Papa Z sa iisang litrato. Tapos sa iisang picture na yon, sa likod pa sila nakapwesto. Kaya naman usap-usapan na buntis na daw ngayon si Ria Atayde. Pero hindi naman kumbinsido dito ang ilang netizens. Ayon sa kanila, hindi juntis si Ria. Hindi naman kasi lingid sa kaalaman ng lahat na tabain talaga siya kahit noon pa man, kaya madali lang mapagkamalang preggy siya. Matatandaan ding may medical condition si Ria Atayde. Meron siyang hypothyroidism at PCOS o polycystic ovary syndrome. Bukod sa nakaka-cause ang PCOS ng weight gain o pagdadagdag ng timbang, ito din ay nagpapahirap sa isang babae na mabuntis. Mismong kapatid ni Ria Atayde na si Jella ang nagsiwalat ng kondisyon ng kanyang ate sa isang interview nitong nakaraan lang. At ayon pa nga sa kanya, isang himala daw kung magbubuntis ang kanyang ate dahil sa PCOS nito. Ayon sa kanya, "For me, I can't say much yet. They're trying, that's for sure. My sister has PCOS and it would be a miracle if she has a child. Well, at least my parents also are supportive for that my sister nga. Kasi at the age, turning 32 this year, medyo kailangan natin. I love Kuya Z. I was so happy that when they told me, I cried. I love how Kuya Z proposed to her. He just did it in bed, just both of them just woke up, so we weren't there." Pero kung buntis si Ria at may PCOS siya, ibig sabihin ay very delicate ang pregnancy niya. Kaya naman understandable daw kung bakit nila ito isisikreto kung totoo man. Samantala, wala namang nakikitang mali ang mga netizens if ever buntis na talaga si Ria Atayde. Engaged naman sila ni Zanjoe Marudo at uso naman na ang pregnancy before marriage. Problema lang umano ito ng mga marites at puwera na lang din kung very religious ang pamilya nila. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. They're not denying. They're just keeping it a secret. May sakit kasi si Ria. She has PCOS and hypothyroidism, kaya super delicate ang pregnancy niya. They're not making her pregnancy public para siguro if God forbid something bad happens, di sila pagkakaguluhan. Both Ria and Z values their privacy. I have PCOS and I remember sabi ng OB ko, need ko daw mag-treatment pag gusto ko na magbuntis. Pero nagbuntis ako without a problem. Blessing yan.